Alam mo ba kung ano talaga ang pinakamahirap sa lahat? Pagkatapos ng lahat-lahat? Hindi yung wala ka na, hindi yung tumigil ka sa pagmamahal, kundi yung bigla. Yung parang isang iglap lang, bigla kang nag-iba. Bigla mong sinabing, ayoko na. Wala man lang babala, wala man lang palatandaan na patapos na pala ang istorya natin. Kahapon lang hinawakan mo pa ang kamay ko. Nilasing mo ko nang mahal pa rin kita. Nagplano pa tayo ng lakad sa susunod na linggo. Nag-goodnight ka pa. Mahina, malambing, parang may pangako ang boses mo. Tapos ngayon sinasabi mong hindi mo na ako mahal, na ayoko na, na hindi mo na ako gustong makita. Wala man lang pagkakataon para umiyak ako ng buo o para tanggapin kahit kalahati. Dahil ikaw, tapos ka na. Ikaw, nakaalis ka na. Lahat ng dating mong lambing, lahat ng init ng tinig mo, ngayon'y naging malamig, matigas, malayo. At ako? Ako'y naiwan sa mga tanong. Kailan nagsimulang mawala ang lahat? Kailan nagsimulang magbago ang pakiramdam mo? Kailan nagsimulang lumamig ang mga mata mo habang nakatingin ka pa rin sa akin na parang hindi mo ko kilala? Kailan mo naisip na hindi mo na ako kayang mahalin? Pinipilit kong balikan. Kahapon, nung isang linggo, nung nakaraang buwan. Naaalala ko pa yung binanggit mong gusto mong magbiyahe tayong dalawa. Naaalala ko yung paalala mo tuwing sumasakit ang ulo ko. Naaalala ko yung pagngiti mo habang tinatakpan mo ang pagod mo para lang huwag akong mag-alala. At ngayon iniisip ko, totoo ba yun? O pinilit mo lang? Nagkunwari ka ba para hindi ako masaktan? O ako lang talaga ang hindi nakapansin sa dahan-dahan mong paglayo? Ang sakit malaman na ang taong minsang pinakaalam ko, ang taong parang kabisado ko ang bawat kislot ng damdamin, ay naging isang misteryong hindi ko na mabasa ngayon. Na ikaw, ikaw na minsan ay mundo ko, ay ngayoy isang taong hindi ko na kayang abutin. Pero alam ko rin na wala na akong karapatan para tanungin ka pa. Wala na akong lugar sa buhay mo para humingi ng sagot. Kasi tapos na tayo. At ikaw, ikaw ay lumisan na sa isang direksyong hindi na ako kasabay.
Kaya ngayon, pinipilit ko na lang. Sanayan ang sarili sa isang araw na wala ka. Gumising sa isang umagang hindi na ikaw ang unang naiisip. Pumunta sa mga lugar na hindi ko kailangang hanapin ang anino mo. Tanggapin na ang dating ikaw ay hindi na ikaw ngayon. At hindi kita muling makikilala. Hindi ko kayang maging kasing lamig mo. Hindi ko rin kayang sabihin lang at matapos na. Hindi ko kayang tratuhin ang sarili kong parang wala akong karapatang masaktan. Kaya heto ako. Bitbit pa rin ang sakit, pero natuto ring bumitaw. At sa kabila ng lahat, pinipili ko pa ring manalangin na sana, sana, matagpuan mo ang hinahanap mong kaligayahan. Yung klaseng saya na hindi mo natagpuan sa akin. Yung kapayapaan, kahit hindi ako kasama, ay marunong akong ipagdasal para sa'yo. Paalam.
Ikaw ang unang nagsabi na mahal kita, pero bakit ako ang naiwan sa gitna? Ilang gabi na akong umiiyak mag-isa, walang kamay na sa'kin sumalo ng luha. Ikaw ang unang nagsabi, pero ikaw rin ang nauna. Paano ko to matatanggap na ganun lang pala? Ako ang huling naniwala, ako pa rin ang umaasa. Bakit ako lang ang naiwan sa alaala? Kung pagluhay sapat na para kakalimutan, bakit hanggang ngayon ikaw pa rin ang laman? Pinili kitang mahalin kahit di tiyak. Pinanghawakan ko lahat ng sinabi mong pangarap. Aanhin ko ang mga pangakong naputol kung ang kapalit, puso kong sugat-sugat. Ikaw ang unang nagsabi, pero ikaw rin ang nauna. Niloko ko lang sarili ko nang magpakatanga. Ako ang huling umamin, ako pa rin.
Nasaktan. Hanggang ngayon, tanong ko'y iisa lang. Kung paglimot ay kasing dali ng salita, bakit ikaw pa rin ang sagot sa bawat alaala? Pwede bang burahin na lang ang lahat ng iyon? Yung habang buhay mong sinumpa noon. Kung ikaw ang simula at ako ang wakas, bakit ikaw pa rin ang laman ng bawat bukas? Ikaw ang unang nagsabi, ikaw rin ang unang nawala. Sa'yo nagsimula ang kwento, pero ako ang may pasa. Ako ang huling humiling, ako rin ang walang lakas. Nalimutin ka kahit alam kong wala na. Kung pag-ibig ay laro, bakit ako ang talo? Sa puso kong pagod, ikaw pa rin ang sigaw nito. Ikaw ang unang nagsabi, ikaw rin ang unang nawala. Ikaw ang unang nagsabi, pero ako ang nagdusa.